Yan. <clears throat> Walang sako. Hmm.
Ay, gabi ito. Tanga na ito. Umano ka na ng tako.
Yan. Mag maghahanap ako ng
Yan yung puti, yung sa may lamisa.
sako. Okay.
Ilan to sa'yo na nito? Ay, kaya naman ito. Hindi mo nga nakita dyan duman sa bidang? Kaya buwangan mo. Ito yung nandun sa harap.
Oo, din yun. Saan man na mapunta yun?
Ano mo magtulungin yun? <laughs> Tapos doon mawala yun. Hindi mo tuloy pumitas lang na. Layag mo. Hanap-hanap naman yun. Sige, palitan na natin. Palitan mo dyan, pala yung video eh. Kasi mo na.
May videoan ka eh kung paano ka magtrabaho. Kung magpapaaraw sa ilog.
Bakit? Mabagal.
Walang pwesto.
Pang merienda mo na lang. Tagal mo na.
Na?
Pag merienda mo na lang ako.
Ay,
Bakit? Ano na nga? Bayaran ko.
Yan.
Pang merienda mo na lang ako.
Ilaw pala yon.
Hindi namang video yan eh.
Kaya may live yan.
Sana all manood.
Ay, load i ano, mamaya na ubos ang load pa nga kat ng ating titira.
Hindi ko bukang.
Ha?
Um, anong unahin?
Ay, kahit alin.
Dahon ang una.
Isa mo dyan, pagpatak mo pang dahon. At madumi ang kamay, oh.
Dumi din kamay ko.
Hugas pa niya.
Murder na eh. <laughs> Balik-balik.
Yan. Ito lang aming hanap buhay.
Inaman na yung pagkuha, ano, bali-bali. Wala nang galon? Parang mayroon na isang panakuha. Yung pula doon, ano ba yan? Kulay?
Tunay yun.
Pink nga, pink lang.
Kunin mo na rin yun. Tunay naman na gabi yun. Tunay yun. Hindi katulad sa'yo.
Hmm.
Kakagulat naman na rin ano rin. Kakatalon ako dito ng isa oras.
Pero may linta na.
Tapos na sa ano.
Yung isang araw nga, binitan ako ng uod sa pinalaki-laki. Parang kakulay siya ng puno ng bayabas. Sabi yung boy. Hmm.
Jubert.
Sabi niya sa ano?
Nakalabas na rin si Merle.
Ano? Ewan. Iba yung aming pinag-uusapan, yung nagpunta doon.
Kala ko sumunod na si Jubert kagabi. Okay.
Sabi niya, sumunod daw kagabi.
Nag-aayos ng motor yun. Iba, pag hindi nagusto na ano ng motor eh, kunting ano lang, kunting.
Ito, ayos na ito.
Wala pa. Pagpatas mo ngayong dahon lang, yung hindi sira.
Hindi naman ito sira lahat.
Tibay, Intang! Lukon! Kagabi di si Intang.
Yan, may dumating pa.
Ay. Siya.
Last na na harvest, sa sunod ay wala na.
Kagabi din.
Ano.
Galing.
Nagatid ng gabi.
Ayan, ito na iyo. Bilis ah. Pwede ito mga ganito?
Sabi mo wag nga yung sira.
Pwede yan, tanggalin yan. Ano lang.
Bibilad pa nga nila yan.
Hindi nga. Pangit ka na.
Natanggalin yung sirang-sira ng ano, yung tuyo-tuyo ng
Daming pambatong utang.
Kinuha ko ng kahoy ko doon. Isang biyahe lang.
Saan kanarga? Sige.
Tricycle.
Ano?
Kay Elvin.
Kay?
Kay Elvino.
Oh, meron mo?
Oo. Hindi kami sakto nandoon.
Sige, sandaan tayo ano no?
Nakailan ka?
two hundred.
Oh, tingnan mo, naka two hundred. Wala ka talagang tiwala sa gabi.
Bigat nga.
Baka mas, mas mabigat pa pala yun na iyo kaysa akin na lang.
Pagbuhat nung ano, kala, ne, kala nung kilo ay magaan mat may nasabi isang kamay lang, di pala niya kaya isang kamay.
Sip-sip yan eh.
Pero sa maliit lang na sako.
Mm.
Oh, bigat na.
Kung ako nagsako, dalawang sako yun.
Sabi kaya, wala naman laman.
Walang naman ito. Doon galing ko sa sapa. Pangit ng gabi dyan.
Yan ang walang linis.
Si Rosa, ay si Rosa, si Rosa. <laughs> Si Rosa, nautakan ako naglinis eh.
Parang pumunta ka dito eh, tulong na patulong ka.
Nasaan pa yung iba?
Ari lang.
Ha?
Yan lang.
Kala ko sabay, magkasabay kayo may nag ano.
Ako si ano.
Kakasimula niya lang eh.
Kakasimula lang.
Marites na marites.
Sabi mo kanya harvest na at sabi ni Marisa ngayon na alas kahapon.
Eh, kaya nga hapon ko na nga hinarvest. Ano pa?
Hindi naman ito malalanta.
Hindi,
Ako nga ay alauna na nagsimula.
hindi pa naman yung dadalhin. Bukas pa siguro yun.
Kakarga nila.
Kakarga na yan.
Sinabi mo kay Kuya Jobert meron pa dito.
Dua.
Wala lang naman natin.
Sino kayang birth si Lando?
Bakit?
Ano magagamot daw?
Oh, bakit?
Natanong ni Kusi eh.
Yun daw yung nakatira sa may ano, banghouse. Hanggang banghouse na yun.
Mangyanan?
Sa ni
Pupunta daw doon eh.
Mangyanan nga sa Aldaya pa sa ano?
Puntang Bilya.
Hmm.
kasi alam kasi wala na yun yung magagamot dati.
Hmm.
Dito mo rin nakatira sa Katline yun. Diyan.
Bakit? Nahanap.
Hinanap ni Kapuli gawa ng tumigil na ubusan na ng gas kahapon. Ay nagtulak daw yung mag-asawa, naawa naman daw siya ng ng kiusap ng utang ng gas.
Kaya kapule.
Mga di binigyan niya. Ay sabi babalik daw at dadaan pabalik. Gawa ng may gagamutan niya dito sa B M C, may kumare daw siya din eh. Sili na daw kumare. Eh wala na, wala naman bumalik. Ay, na-scam kayo. <laughs>
Wala naman, an saka ano, ang, ano lang yata ang hanap buhay niya paggagamot lang.
Wala na siya, matagal na yun dito sa B M C, wala na.
Doon yun sa ano?
Dati nasa bayan yun.
Nasa ano yun ngayon, oh? Nandun yun sa may
Sa banghouse nga daw ngayon.
Sabi? Parang
Nakatira.
mangyanan yun.
Pero hindi ko naman alam eh.
Sabi nung ano eh, taga ano? Ito nakatira sa may banghouse.
Hindi daw. Pag ganun ako doon, madami pang anak, ganun pang bahay mo. Anong buhay mo palipat-lipat.
Lipat-lipat ng eh. Ito yung
Ano? <laughs> Ay, dinuduga mo ah.
Bakit?
Papainom yan ni si Risa may. Natulungan mo.
Bibili nga daw siya mamaya kahit tinutulungan ko.
Bawal naman na mag-inom yan.
Sabi ko isang bilog.
Na hindi na pwede mag-inom.
Kaya ba? Eh, pwede mag-inom. Pag may alak na dyan eh, kakain eh, pwede na yan.
<laughs> Uminom ka ga tigiya.
Hmm?
Uminom ka ga nung naka, may nakahain ng isang gabi.
Hindi.
Oh, hindi nga daw.
Pero hmm.
Hindi, hindi nainom yun at maninibago ang tiyan yan. Redorsan niya nainom na, eh, hindi man nainom yung Redorsan.
Ayaw, walang alcohol.
Mamahalin na pala.
Hindi na, hindi.
Hindi na ako mainom ng hard.
Bawal.
Pwede nga sa iyo yun, hindi hard nga yun.
Hindi pwede mag-inom ka ng marami.
Ah, pwede na pala tigiyan, hindi na pwede lang uminom ng marami.
Hindi.
<laughs>
Hindi man yan, hindi man sa alak yan na ano eh. Sa lumi.
Hmm, nataka naman ako ni
Hindi sa alak.
Hindi.
Risa.
Sa lumi naman yan na ano.
Hindi na.
Saan ka na kayo naglumi?
Diyan, marama.
Naglumi din kami sa parang
Magkano natira sa sahod mo, Tang?
seven hundred.
Sa nga, one four.
So, ano, one five. Bawal S S I five hundred.
Ang, ang S S five seventy.
five eighty.
five seventy.
Kaya siya ang araw, ang pinasok ko na may ano lang.
Anim.
Hindi. eight, eight days.
Ang akin ay anim lang. Ay nga pala, mayroon ka nga pala dun sa iyong A T M ano.
Hindi, ang tira ay
May kaltas na sa
hmm, hindi, ang tira ay eight hundred.
marami ka naman pasok ngayon.
Ngayon, may tira pang dalawang araw.
Hmm. fifteen.
Hmm, fourteen, fifteen eh, ang tira.
Oh, nayaman ni Etang, fifteen dias. Papainom si Etang sa barak. Sagot niya Etang isang araw ng merienda.
fourteen, fifteen.
Oh, digat.
fourteen, fifteen man din hindi nasahod.
Kinaltas.
thirteen man din yung pinasok.
Kinat off na din kaagad.
Hindi man napasahod agad.
Hmm.
Mm. Mm.
Ay, may thirty-one pa ngayon.
Okay. May holiday talaga tayong isa.
Holiday ba?
Hmm. Sabi G M, meron daw isang holiday. Re-rendera na din yan para kung saktong ano.
Hindi pala itong...
Kahapon nga may nagtawag sa cellphone mo.
Yan, G M.
Ewan ko, Kuya Jobert daw. Sabi ko naiwan ang cellphone.
Si G M yan.
Mm-hmm.
Kuya man tawag na namin. Si Ma'am Pat nga ang tawag sa akin, Tito.
Mm.
Tawag kita pamangkin ha.
Ito nilinis na ma?
Hindi. <laughs> Dinudugaan.
Ako ata.
Eh, dinala dyan di Erwin eh. Kinamalayan ko bagay.
Ako pa ang pinakamarami na linisan sa iyo eh. Ano ipakahintay. Pwede man din yun. Tanggalin mo yung itim.
Pwede yun.
Yan.
Pwede
Pwede pa baga ito?
Yan, oo.
yan, punitin mo lang yan.
Pwede yan. Eh, ito nga oh.
Pwede pa pala yun.
Tatanggalin yung mga itim-itim na yan. Pwede yan.
Sayang din yan. Pabigat din yan.
Ay mo ab abot ko pa doon si Marisa at nag, may pinapakit pa sila. Bayad agad yan.
Hmm. Inaabutin mo sa ano.
Pag, na, pag wala yun doon.
Punta naman doon sa dulo.
Hmm. Okay, benta kayo ng baboy ni Risa.
Uh, pagkain niya.
Pwede na katayin.
Binibilad din naman nila yan. Mga pakulo na rin.
Dami food. Buti ka na yung pinapara lang yung truck lang. Motor. Dire-diretso din agad.
Ano sa bayan?
Linggo, may sixteen.
Oo.
Pumunta ko na bayan, Bert?
Oo. <clears throat> Taga ang ano.
Ah.
Ayos naman ah, sa wakas.
Mm.
Hindi na namamalya.
Mm.
Ayos na.
Alam mo dyan, talian mo are.
Parang ganyan uli.
Hintay, naabot na nga naman ito. Yun, nasa likod lang. Pwede pa yun, oh.
Ito?
Nasa likod mo.
Ah, may ano.
Bakit? Pwede nga iyan, parang niloloko.
Oh. Diyan mo na isingit yan.
Basta. Hindi na mo talian.
Oo, masingit mo na dyan. Oh.
Ba, ano yan? Kakalasin din naman nila yan.
Mm.
Singit niya sa tabi, tupiin mo.
Hindi ka sama. Ano ito?
Mahaba ang tupi kang. Pag ganyan mo. Patiksik.
Yan.
Yan.
Ano na puti.
Yan.
Yung mga pang ano sa baboy.
Ayan. Butas.
Sabi ng gym ay si Risa.
Ay, kunin mo!
Ang bilog. Oh, si Risa pa ang pagod.
Ah.
Kakunti naman ang
Ah, Ricky, kita ba ko?
ang, ang lamisa.
Dalhin mo na yung dahon. Pang ano mo na sa gad mo. Ay, sa gad mo, sa baboy mo.
Doon ako dun.
Hindi, ba't hindi nakain ng baboy, ang baboy man eh.
Yan. Inano mo na yan. Oh.
Masarap dyan.
Pagtamad yung trabaho ng dalawa. <laughs>
Paano nga rin, nakakasura. Inano lang yung, ano, yung yan, yan.
Tinamad akong talo eh.
Hindi pumayag, hindi pumayag yung opisina na ano, limang libo lang.
Hindi umayag.
Hmm.
Ang tali, string.
Ay, wala akong patali.
Ayun oh, sa halaman mo.
Hindi pumayag. Walong libo, inanasahin walong libo. fourteen pa yun eh.
Oo.
Sabi sa walong libo sir, pwede yun. Ah, sabi sampo. Sabi sir, walong libo sir, pwede. Tapos kwentahin pa natin. Papayag ng walong libo. Sabi, limang libo na lang sir, para sakto. May pira kami doon, may pira ako doon, limang libo. Kahit wala.
Pumayag.
Hindi nga pumayag.